Magandang araw mga kababayan, nagbabalik ang Tribal Tropical World at maraming salamat sa inyong panonood. Ngayong araw ay papakita ko sa inyo, isi-share ko sa inyo ang aming buhay dito sa bukid. At ito po, yan yung sa likuran ko, yan yung dagat na yan. Yan na po yung West Philippine Sea. Yung, kumbaga dyan naghabulan yung mga sundalo natin ng Pilipinas at ng China. Nandyan sa laot po na yan. Kung matatanaw ninyo, overlooking po dito. Yan. Eh, share ko lang po ito sa inyo. <laughs> Ayan. Yan yung lugar na yan. Kitang-kita namin yan yung mga barko na dumadaan dyan minsan. Kaya sa lugar na to, hindi ka malulungkot sa ngayon. Hindi ka malulungkot. Pero nung araw na maliliit pa kami, lungkot na lungkot kami dito. Kasi nga wala kaming kaibigan, wala kaming mga kalaro ng kapatid ko nung maliliit pa kami. Pero ngayong mga ganitong panahon, ito pala ang hinahanap ng tao, yung ganitong lugar, yung tahimik, malayo doon sa maraming problema sa bayan. Walang bayaran. Dito walang bayaran na tubig, walang bayarin na ilaw. Libre dito. Masipag ka lang, magtanim ka, kamote, uh, mais, mga gulay. Libre na. Nang bibilihin mo lang dito, isda doon. <laughs> Sa mga nangangawil dyan. Kaya maraming maraming salamat po. Yan o, pinapakita ko lang po sa inyo ang aming lugar na ito. Ito po ay dito sa may Barangay Bagong Bayan, Puerto Princesa City, Palawan. Um, West, West Coast po ng Puerto Princesa. O yun o, yung manok na to, sinusundan niya pa ako. <laughs> Tapos dito po sa kabilang side na to, ito yung lupa pa rin namin doon na napabayaan namin. Yan ay lilinisin ko pa. At pagtatan tataniman ko ng kung ano-anong pwede itanim. Yan. Sa kabila niya ng maulap na yan. Uh, dyan po yung Puerto Princesa. Pag uh, nagland travel po kaya nagland travel kayo, nagsakay kayo ng motorsiklo or jeep, sixty-four kilometers po yan, halos uh, isang oras po ang biyahe. So yun lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At puputulin ko na po ang video na ito. Sana po ay magkita po tayong muli sa aking susunod na video. Maraming salamat po sa inyong panonood.